Hello.
Hello mga ka-trip, good afternoon. Going to work with Basyang. <laughs> Hello, hello, hello.
Hello mga ka-trip.
Good afternoon.
Kumusta?
<laughs> Hey guys, good afternoon.
Guys, always
Dado.
Busy, busy.
Ay, yan, mga ka-trip, papasok na kami sa trabaho.
Traffic, traffic, all traffic.
Road trip na naman tayo ngayon. First drop, Sulaibikhat, right na siya. And then Manara.
No, today Manara.
Ah?
Today Manara, Badan Sulaibikat.
Ah, okay. First drop daw Manara kami yon. Tapos second drop na yung Sulaibikhat. Bali dalawang branch lang yung bit-bit niya. Medyo maaraw tayo ngayon, mga katrip. Maaraw ngayon sa Kuwait pero hindi siya ganun kainit kahit maaraw. Kasi taglamig na dito. Ayan. Yan yung mga punduhan ng mga tubig. Ayan. Yan yung mga famous dito na timbakan ng tubig. Then ito yung Bayan Palace. Yan. Yan sa loob yan. Tapos mga katrip, tingnan nyo naman yung mga ano. Tingnan nyo yung mga bahay nila. Yan yung mga bahay dito sa Kuwait. Yan yung mga residential na yan. Gaganda. Puro bato. Kasi nagsa-sandstorm. Kaya ganyan yung ano dito, yung mga bahay. Kasi malakas yung hangin din dito. Pag nag-sandstorm talaga malakas din. Kaya hindi sila nag-ano ng yero-yero lang. Dapat nakabato talaga yung bahay nila.
Tsaka ngayon, yung highway nila dito, mas marami ng overpass na naglagay na sila na naglagay ng overpass kasi ang ano dito, dumadami na yung sasakyan. Kaya underpass, overpass, nagdagdag sila. Doon banda nga doon, may ginagawa na naman na kalsada. Parang gagawa na naman nila ng underpass naman ginagawa nila. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan, ito yung panibagong kalsada na naman na ginagawa. Yan, yan pababa yan. Underpass naman yan. Dagdag sila. Pinapalakihan nila yung kalsada. Ay, madalas dito eh. Kailangan talaga magdagdag sila ng ano. Kasi syempre yan na yung kalsada, ang ginawa na nila. Mag-underpass na lang, overpass kasi nga para lumaki. Kasi minsan nagta-traffic na rin dito eh. Ayan o. Ito naman rin. Halos pare-parehas yung mga bahay dito. Ayan, mga overpass na naman oh. Sa kabila din. Maximum speed pala dito sa highway na to, 120. Pag lumagpas ka, may camera. Pero pag walang camera, kahit lumagpas ka, okay lang. Opya. Ayan. Kaya papuntang Farwaniya yan dyan. Kalsada na yan.
Pasyal ko kayo dito sa Kuwait. Yan yung Avenues Mall. Yan. Ayan yung famous mall dito. Mahaba yan. Kaya lang, dito tayo sa likod dumaan. Pag diniretso mo yan, yan. Malaki yan. Pahaba yung mall na yan, pahaba. Kaya lang dito tayo dumaan.
Go for, huh?
Mga katrip, shoutout nga po pala kay Ma'am Marieta Gumata ng New Zealand. Thank you po sa panonood. Thank you po sa suporta, ma'am. Na sana wag po kayo magsawa manood. <laughs> Like ba siya? <laughs> Serious ba siya? Serious. Traffic kasi. Malapit na tayo sa trabaho. Dito na dumaan si Basha. Medyo matagal kasi yung stoplight. Daan tayo dito sa underpass. Wednesday, may private yata kami. Private, private. Bali, Wednesday, mayroon kaming private booking. Kita niyo yung mga katrip, oh. Mataas na overpass yun, oh. Nasa taas na kami, mas mataas pa yan. Sana yun, oh. Yan. Nasa overpass na kami pero may mas mataas pa yan. Talaga dinugtungan pa nila. Ayan. Yan, papunta na ng Jabber yan. Jabber Bridge. Yan, dito mas marami ng mga overpass, underpass. Parang dugtong-dugtong na kung saan lugar. Malapit na tayo.
Yan din oh. Oh, diba? Ayan, pag diniretso mo pa yon, yun yung Shuwaikh Port. Shuwaikh Port. Ayan oh. Shuwaikh Port. Tapos ito naman yung kalsada na to, diretso naman yan going Jahra. Ayan. Ito naman papunta ng Jilib. Tago natin kasi may pulis, baka huliin tayo. Nagbibideo. <laughs> Right ba siya? He catch us, no? Ah, why sa video? My sir, bibi. Sabi delete, delete, delete.
Delete, delete.
Eh. Kasi dito masyadong sensitive sila sa video.
Basha, who's the driver closing?
Ito na. Manara Cosmo Kids.
Video, yeah.
Dito tayo.
You, 6 o'clock? Oh, the you?
No, video, video.
Ah, just
Because video yesterday day off.
Yeah.
now watching some.
Ah. Dito na tayo mga ka-trip. Thank you so much.
Huh?
Thank you, Basha. Bye-bye. Bye-bye to my vlog, Basha. Trip TV vlog. Bye-bye, Trip TV vlog. <laughs> Madam, bye-bye.
Bye.
Okay. Ah.
Sanay si Basha sa ganyan.
Wait, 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 wait. See, I cannot.